Lalo ba yung hapon ka tanan na karon na ako gusto nga isulti sa inyo ha? na ang akong amigo gusto na akong tabangan kaya kining pitos kay usahay ng pangabuhi ako tabangan ko chak, pero, makuwi, ka ko siya pero huwag mo ako ikasuporta na aga akong sweldo higo na po sa ako ah pero gusto mo nga kwan mutabang kay hinabagunong na eh nga, nga kinahang lagi sila kay kwan po kining ulan ulan init sige nga ulan no tambot ug sa dagan aning panahon bagyo masiguro siguro ni kay basta kay ako isulti ako sa inyo ha ang tanan mm -hmm. gusto ko mo gusto nga di ko katulog gusto gina nga sila nga tabangan kaya ron ma luna mamuntar ang ilahang mga kinahanglanon o busa nga <coughs> ania nga ug, na ay og sa inyo ang kabutoon og sa maluoy lang kaya ako maluoy ang ko. para niya kung amigo nga kinahanglan amigo amiga amiga kinaglana ko yung tabangan busa mga kawok kay karong lisod magayang ang panahon karon ito <coughs> yung kuwan ito ninyo kining hinautunta nga makadungog mo sa ako nga isultin ako sa inyo nga tanan mga kawok kaw. kay akong amiga maluoy po ko nga hinang lablage lang nga nagtinguha gi ko nga matabangan gid sila <clears throat> kay aron mamuntar ang sila mga kinahanglanon ug usa pa sa para sa ilahantanan. tanan ni labi lang panahon karon sugod na po pulo ulan ulan yung <clears throat> man masabot ang panahon karon na mo init na mo ulan usa nga niguro po ko nga uh, kinahanglan ko nagtinguha gi ko nga matabangan ako sila para ma lastar o unsa ang ilang mga kinahanglanon nga mamuntar ang ilang kwan pamuyo busa mga kaukok nga maura po to akong ikadalit sa inyo ang istorya salamat sa inyong tanan tanan mga kaukok maura to